Cristy Fermin sinagot ang pahayag ni Ivana Alawi. Ivana, sinisiguro munang walang sabit ang makakarelasyon. Naglabas ng kanyang saloobin ang kilalang showbiz columnist na si Cristy Fermin tungkol sa kontrobersyal na vlog ni Ivana Alawi kung saan sumailalim ang kapamilya actress sa isang lie detector test. Sa vlog na ito, isa sa mga tanong na ibinato kay Ivana ay kung siya ba ay naging dahilan ng pagkasira ng isang pamilya. Tahasan niyang itinanggi ito at sinang-ayunan naman ang resulta ng lie detector na nagsasabi siyang totoo. Sa episode ng Showbiz Now Na, na umere noong Sabado ika-28 ng Hunyo, tinalakay nina Cristy Fermin, Romel Chika, at Wendell Alvarez ang usapin. Natanong si Cristy kung naniniwala ba siya na hindi talaga homewrecker si Ivana, at sa kanyang tugon, sinabi niyang may halo itong oo at hindi. Ayon kay Cristy, dalawa ang pananaw ko riyan. Oo at hindi. Ipinaliwanag niya na maaaring hindi naging homewrecker si Ivana.